Masustansyang munggo. Maraming gulay, nagpapasarap at pata ng baboy. Ayan po. Ang lapot na po ng sabaw. Yan po ang ginisang munggo with pata ng baboy. Balik na naman po ang NerieBoy TV. Ngayon po'y magluluto po tayo ng ginisang munggo. Ito po ang mga sangkap ng ating gagamitin sa pagluto ng ginisang munggo. Pata ng baboy, 1 kilo po mahigit yan. Gagamit tayo ng munggo, asin, sibuyas, bawang at sili, at dahon ng ampalaya, at dahon ng malunggay, at magic sarap. Sige po, umpisahan na natin ang pagluluto. Na, ilagay muna natin ang baboy. Ilaga muna natin ang baboy. Ilagay muna natin ang baboy. Lalambutin po natin. Ilagay na po natin ang munggo. Ayan po ang munggo. Natin ang munggo. Natin ang tubig. Ang munggo, palalambutin po natin yan. Natin ang tubig ang munggo, palalambutin po natin yan. Isa natin. Pata ng baboy. Ayan, igigisa na po natin yan. Saka natin ilalagay uli ang munggo. Mantika. Bawang muna at saka sibuyas. Bawang at sibuyas. Kailangan na ng baboy. Ilagay na po natin ang pata ng baboy. Munggo. Oh, dami ng munggo. Natin ang munggo at saka karne. Ayan. Lagyan na po natin ng magic sarap. Ang masarap na luto. Ginisang munggo na may pata ng baboy.
Natin ang ating niluto. Ginisang munggo na may pata ng baboy. Kulang pa, kulang sa patis. Lagyan natin ng patis para masarap. Lalagyan na po natin ng kaunting patis para po sumarap ang ginisang monggo with pata ng baboy. Ang gulay na okra. Okra na may ang malunggay, pampahaba ng buhay. Na po ang ginisang monggo with pata ng baboy. Yan po, napakasarap po nito. Okay na okay po ang lasa. Ayan na po ang ginisang monggo. Yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, NerieBoy TV po, suporta sana po ay suportahan pa ninyo. Ako po'y nagpapasalamat sa mga nakasubscribe sa aking YouTube channel. Sige po. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli mga kaibigan. Thank you.